Guys, itiliasan po ko guys. Daghan kay guys anawa guys. Oh, mo na gi-welcome sa akong mga igsoon diri guys. Pwede katula. Oh. Ano mo naon sa akong mo nang naon sa akong mangon guys.
Ay.
Naon kaon.
Ah, gitilasan guys.
<laughs>
No, asan?
Maria.
Tara guys, pinakadako nga tilas.
Nay unggoy na saag.
<laughs>
Ate, asan ko siya?
Nani may kaligri diri mga on. Nang mga sudan noodles.
Sila pa.
Sardinas nga lami kayo. Go kaon.
Vlogger na Dusa na isa.
Babaw.
No? Unsa?
Ma.
Sila ra di mo subscribe nako guys kay mga arte kay guys.
Apil di ko man. Subscribe ko sa'yo.
Sander karon.
Na si Sander Tumboy. Mano si Sander Tumboy.
Siya na rata.
Kung di na ni hatag.
Biggest Tumboy.
Ayaw na ko kasi gali ali malihan na tong naong. Wala, mo na yung naong, mo na yung naong.
Dili Dili Eh, nagpalit, tagapalit ako dito na ti Jinjin, wa nga nay moingon na panganta mo day kay mga lindot kay mong tingog.
Oo. Ano? Ha?
Ito dito ba?
Unsa ko no?
Ti Jinjin.
Yate Karin ba?
Ah, si Ate Karen.
Itong tindahan.
Mo day.
Panganta ko no, mga lindot ko ng tingog. Ito tingog sa ti Jinjin.
Katong pagkanta niya, te ba?
Day kubi.
Te pagkanta niya, te ba?
Nahurot.
Third place ra siya.
Dagong kinilili sa ko, nilili sa gate ninyo.
Ano?
Lagi, mga mama.
Sige, LJ.
Ako?
Third place ra siya.
Eh,
Nilili sa gate.
Pag ipis sa Jol.
wala ko kita.
Ako na yata.
Hindi mo na joke, wala kayo na.
<laughs> Hello, mga hungol juice.
Oy. Ma.
Si Aljur. Aljur oh. Aljur. Ano na? Kuha ba? Arte-arte pa. Muna ang mga sakit sa Pinoy.
Hello vlog, welcome to my guys.
Hello vlog, welcome to my God.
Vlogger, Jim Pangatungan, di mo subscribe eh.
Wala!
Mga arte kayo mo.
Ninggawas akong tinay. <laughs> Nakita kong tinay.
Oh, Bilbil guys ay. Bata dahil sud.
Kita kong tinay guys.
<laughs>
Buntis na kata. Kumuda ako dyan ha.
<laughs>
Kasi di amahan, si John man amahan.
Ato. Naku, kabite ka kung ako gusto niyo picture te ba mo tayo mahante.
<laughs> Hilas.
Kaon, kaon. Kaon sa. Madungga ka ko.
Puros naman na naong nako diha ay.
<laughs>
Oh, nang snob. Mo na yung singer sa Villaverna guys.
Just.
Sino mo sa katugusa oy, mang maguwang.
Siya may nagtudlo ato.
Taka.
Ako ba nagtulo bitaw, Jubilin.
<laughs> Ano ka nagtudlo?
Ikaw na.
Sure.
Iya man gituloy niya ate ba.
Basta ko na nagtudlo guys, oh na, nasuko siya kay di ko na.
Nga nahom nga naman siya si ate guys.
<laughs> Oh, kanindot pa kay tingo guys kaysa niya.
Wala kontrahan na niya ate guys.
First place but may champion si Jubilin third place ra siya.
Oo. Tuyo ko yung ngitag juice.
Championship iyang maguwang.
Bakit ko? Wala tuya.
<laughs>
<laughs>
Tarawa asa na niya hat. Artist na ah, mo no.
Asa ba?
Na, legit no.
Asa na niya?
Ako gani.
Pilak man pilak-pilak mo sa kuya.
Nabangga.
Tagay sabaw to sinapil, boy.
Unsa ba ikaw?
Tagay sabaw ba? Boy.
Nga, napagpagaw may kapakanta. Nang tatay na. Kaya paluting.
Mao ni among lugar, guys. So, daghan kay hayhayan. Mao ni among hayhayan. Mao ni suga nga way pangpong.
Mao na among mayor nga ning pirma.
Bayon, ganyan.
Ngano ning pirma si Cindy.
Ngano ni pero masisin.
<laughs>
Ipost. <laughs>
Ito ko ti kuan report kang mita.
Ayo, mo na ko guys ha, timanin nang naong sa umanghod nga mura si China magdayaw.
Hi guys. Gwapa na gani way make up guys ha.
Langas lagagtang.
Wala yung tanaw nga agtang guys. <laughs> Nanabo no ko no. Gwapa mo guys ha.
Pakalitan mo si China magdayaw pero dili pagkalitan ah, mura gyud si Chita eh. <laughs>
<laughs> Sigtan og litsa dito. <laughs> Sigtan og litsa.
Mata tagaan ta ni David sa Adrian ni na magsasalo.
Uy, noodles sa Sudan.
Napagbugto na ko eh.
Dugay kay ko.
Nga musok og sumbagay diya. Dire wrestling ta ninyo. Dagko ano mo.
Ina, ina, nga Tita Purple.
Wala na isud.
No more, no more, no more, no more, no more, no more.
Napay ice. Mama! Mama!
What's up?
Mama! Mom! Mama! Mama!
Akong naong man na diha ti oy.
Mama!
Mao na among tomboy, guys.
Among tomboy. Inyuhan ang tomboy guys. Di na mo ka. <laughs>
Bet.
Mama!